Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Leo! Leo, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading. Pero gusto ko lang explain sa'yo yung gagawin kong reading. Ibabase ko tong reading na to sa video na in-upload ko na All Zodiac Sign. Yung video na yon, kinuha ko lang yon, uh, I mean, ginawa ko yung video yon para maka, mailabas ko yung inyong mga keywords sa susunod na buwan. Okay? So, yung keywords na yon, ngayon ang ibabase ko ngayon. Hahalukayin ko po yung meaning ng baraha. Bakit lumabas yung mga keywords na yon? So, yan ang gagawin ko dito sa ating reading ngayon. Pero bago tayo magsimula, as always po, ano, na ipinapaalala ko sa mga uh, mag-avail uh, ng aking serbisyo, ano. Uh, gusto ko lang ipaalam sa inyo na hindi po talaga ako YouTube YouTuber. <laughs> Yung iba kasi mga, mga sa YouTube lang, di ba? Ako kasi talagang uh, registered po ako dito sa Japan, ano. <clears throat> Tumatanggap po talaga ako ng private reading. At, uh, o nga pala, yung gusto kong sabihin sa inyo, yung tungkol sa Akashic Record, ano? Ang Akashic Record kasi past life reading po yan. Aalamin ko po yung inyong past life. Pero hindi po lahat na nagre-request ng Akashic Record na, kumbaga, bahala na lang yung ganon. Mas inaano ko kasi na kung halimbawa meron kayong mga uh, birthmark sa katawan lately lang or since nung bata pa kayo, yung mga peklat, or meron kayong katanungan na gusto niyo malaman kung siya ba talaga yung twin flame nyo kasi nakakapag-telepathy kayo. So yung mga ganong klaseng ano, uh, hindi, hindi kayo makahanap ng kasagutan kasi uh, minsan mahirap din hanapin yan sa baraha, no? So kailangan talaga hahablutin mo yung impormasyon na yan sa past life mo pa. Maraming hindi naniniwala, kaya uh, doon sa mag-a-avail ng ganyang klaseng serbisyo ko, kailangan meron kayong mag, mag-ano kayo ng katanungan nyo para mas makaresonate kayo, mas maikumpara nyo. At uh, naandyan kasi yung pattern ng buhay natin, ano? Uh, yung mga kaganapan na nangyayari sa'yo, malamang na meron kang kaganapan din sa past life mo na konektado sa buhay mo ngayon. So, marami yan ganyan sa mga kliyente ko. Okay? At sinasabi ko sa inyo na hindi po ako gumagamit ng baraha sa ganyang uh, Akashic reading. Through meditation po. Okay? So, ako po kasi ang magme-meditate. So, para makaresonate kayo, kailangan mag, mag, ano, mag-prepare kayo ng tanong. Lalo na mga peklat sa katawan nyo. Okay? So, Leo, Uh, ang keyword mo kasi, ano, mas special ka kaysa sa ibang tao. Yan ang pinaka main energy mo. And then yung sa love life mo naman, uh, ang pag-aalinlangan sa sarili at pagkawala sa pananampalataya ay ang uh, nagpapalabo ng iyong paghuhusga. Uh, maaring mawalan ka ng pananalig, na maaring bumuti ang buhay mo kasi nga ang takbo ng isipan mo ay negatibo. So sa finances mo, uh, ang finances mo, ano ba ang sabi doon? Na lahat ng pag-asa ay nawawala. Maaari mong maibalik ang pag-asa kung magiging positive thinking ka, which is konektado rin yan sa career mo. So, yan, yung pinaka-overall energy mo, love life mo, at uh, yung finances mo. Ang linabas na keyword nung last na video na in-upload ko, at yun ang huhukayin ko ngayon. Okay, Leo, naget mo ba? Parating ito ha, sa susunod na buwan ha. Anna, grandmother of Jesus, seeding the light, laying foundation, divine plan. No, wait, postpone, pause, say no. Break the chain, ancestral patterns, healing, rewriting the future. Palit lang tayo ng barahan natin. So, alamin natin na mas espesyal ka kaysa sa iba. <laughs> Oo nga naman. Sa baraha mo nga naman, mukhang espesyal na lang eh. So, kaya ka espesyal, ang tingin kasi sa'yo ng mga tao, ikaw ay hmm, mapag-isa. Saan ka ba nagpunta? Bakit mag, ano, ina-isolate mo ba sarili mo? Mukhang malungkot ka dito ah. Hmm, naliligaw ka ba ng landas? <laughs> May mga tao na ang tingin sa'yo ganyan eh. Yung iba naman, sinasabi sa'yo na, hmm, eto si Leo, mukhang walang galang na tao to ah. Hmm.
At dito parang nakakita ko parang kulungan, no? Parang ano. Lumabag ka ba sa, sa batas? <laughs> Lumabag ka sa batas, sa law? Kaya special ka kaysa sa iba. Yan ang inisip ng mga tao sa kapaligiran mo. May mga tao rin na sinasabi, huwag, huwag, huwag mong pansinin yan. Huwag, huwag kang ano, huwag mo silang patulan. Yan, sinasabi sa iyo. Na nagki-care. Nagki-care sa'yo dito. Dito ko nakakita. Hmm. Huwag mo silang papansin, papansinin, Leo. Huwag mo silang patulan para wala nang gulo. Ano? Yan ang sinasabi sa'yo ng ibang tao sa kapaligiran mo. Hmm. 心や体の不調の原因が探してください。Ayusin ko lang yung baraha. Pasensya na ha, Japanese kasi kaya hindi ko na binasa ng malakas. Ako na lang ang nagbasa. Yung iba sa inyo, Leo, kaya ka espesyal, tingin nila sa'yo, takot kang ma-reject. Mm-mm. Takot kang ma-reject. Palagi kang mapag-isa. Nasaan yung aking panturo? Ayan, palagi kang mapag-isa. At uh, tingin nila sa'yo may sarili kang mundo. <laughs> Kaya ka espesyal. Tingin nila sa'yo, kakaiba ka. Tingnan mo naman, kakaiba talaga yung itsura mo dito, di ba? Hmm. Kakaiba yung mga ginagawa mo, mga sinishare mo. May mga tao rin na tingin sa'yo. Uh, ito ba si Leo, may sayad ang utak nito? Yung ganyan. <laughs> Medyo negatibo ang ano, no? At uh, tingin ko sa'yo, Leo, no, may gumugulo sa isipan mo. Sa loob. Sa loob mo, sa, sa loob ng puso mo, isipan mo. At uh, matagal na panahon na to siguro, ano, kinikimkim mo lang, hindi mo lang nilalabas, ano. Hmm, maaaring ikaw mismo, tinatanong mo ang sarili mo kung ano ang nangyayari sa'yo, hindi mo nauunawaan. Kaya, yan ang lumabas na keyword mo, ano. Hmm. Tingnan kaya natin yung sa love life mo. Kasi ang sabi sa love life mo, yung pag-aalinlangan sa sarili. Pagkawala ng pananampalataya, yan ang nagpapalabo. Dahil hindi ka nakakapaghusga ng ma- maayos, ng matino.
Winter's end, regeneration, rebirth, positive outcome. <laughs> Positive outcome. Intuitive communication, silent whispers of the heart. Silent whispers of the heart. Alam mo, Leo, hmm, dito ko kasi hahalukayin yung keyword na lumabas sa'yo, no? So, nakikita ko ang pagiging komplikado dito, ano? Mm. Ah, komplikado kasi, hmm, pero pa dito sa dalawang baraha, dito ko pa rin nakikita yung ano mo eh, independent person ka. Talagang mapag-isa ka. May uh, pag-unawa ka sa mga tao nasa paligid mo. Dito maraming tao, no? Na, na ano mo silang, nauunawaan mo sila. Pero sila, hindi ka nila nauunawaan. <laughs> mm, ang laking gap, ano? So, tingin ko sa'yo, Leo, ano, matalas at uh, maunawain kang tao. Tingnan mo naman ito, di ba? Hmm. So, meron kang ganyang klaseng ano, no? Uh, may determinasyon ka rin, masasabi ko, dahil sa baraha natin dito. At uh, uh, dahil nga sa ikaw ay matalas or sharp, sharp na pagkilos, pag-uugali, may mga taong natatakot sa'yo. Kasi tingnan mo naman yung kulay nito. Ibang klase ang takot na nararamdaman nila sa'yo eh. Hindi yung takot na ano, meron silang takot na nararamdaman. Uh, nakakatakot ang dating mo, nakakakaba. Hmm. Lalo na sa hindi nakakakilala sa yung tao, uh, hindi ka nila kilalang lubos, ano. Kaya meron silang uh, takot, pag-aalinlangan, na marami ka bang tattoo sa katawan? <laughs> Yung nakikita ko eh. Parang do, dahil din sa tattoo mo, natatakot sila. Or sa, uh, kahit na babae ka, kahit lalaki ka, mabagsik siguro yung dating mo. Hmm, may ganong klaseng enerhiya ka na nilalabas mo na kaya yung mga tao nagkakaroon ng ganong klaseng impression sa'yo, no? Hmm. Tsaka Leo, ikaw ang taong mapagmahal at tapat. Tapat na tao ka. Kaya uh, may darating at may makikilala kang tao, magkakagusto sa'yo, pero malamang na hindi mo papansinin. Hmm.
Magaganap yan sa susunod na buwan, ha? Mag-aano to sa'yo? Magpi-flirt. Maging baba. Walang gender. Basta magpi-flirt itong taong lalapit sa'yo. At ke may karelasyon ka, Leo, ke wala, wala siyang pakialam. <laughs> Pareho ang mensahe sa'yo bar, ano, sa, sa baraha, Leo. Mm-hmm. Ke single ka, ke may asawa ka, ke may boyfriend ka, wala siyang pakialam. Hmm. Malamang na maglalakas ng loob to eh. Yung iba kasi na, may takot na nararamdaman sa'yo. Eto, meron din siyang takot na nararamdaman sa'yo, pero maglalakas siya ng loob. Magfi-flirt nga siya eh, sa kabila ng lahat. Na, ano, kahit na nakakaramdam siya ng takot. Uh, iba talaga siguro ang dating mo, no? So, Leo, nakikita ko sa'yo this month, ano, kung kailan, yung iba sa inyo, kung kailan ka feeling relax, medyo tahimik ang sitwasyon mo kasi gusto mo nga siguro mapag-isa, no? Ma-isolate yung sarili mo. Tahimik na sitwasyon, tahimik na lugar, tahimik na yung kaganapan mo sa buhay. Yung tipong akala mo wala kang problema or wala kang issue. Hmm, mukhang may lalabas. Maaantana. Mukhang may maaantana ka. Imbis na makarelax ka, hindi pala. <laughs> hmm. Akala mo makaka-relax ka, hindi. Kaya makakaramdam ka na, oh my God, I need some space. Yan. Kasi gusto mong lumipad sa ere, oh. Hmm. Kaya gusto mo ng space. Yung ibang Leo na single, ano, may makikilala kang tao na yung tipong maraming pinagdaanan sa buhay. Pero mapapabilib ka dito. Hmm. Dahil makikita mo, isang wise person ito. Hmm. Akala, kasi hindi siya tumatakbo sa ano eh, sa lupa. 'Di ba? Naka, sa ere siya. So, wise. Wise to. Hmm. Wise person ito makakilala mo. Nasa sa'yo na yan, Leo, kung magugustuhan mo tong taong to. <laughs> So, move on tayo sa career mo, Leo, ha? Sa career mo, sinasabi kasi sa keyword mo, ang negativity mo, may epekto yan sa trabaho mo. Wizard of Awareness. Hmm. Hmm. <laughs> Nakapangalumbaba siya. Maaaring nawalan ka talaga dito ng pananalig, ano? Hmm. Hindi, hindi ka naniniwala na ano, bubuti ang iyong buhay, gaganda ang iyong kinabukasan, yung mga ganun ba?
Alam mo, Leo, hindi mo ginagamit ang utak mo. Sinasabi nitong Wizard of Awareness. Hmm. Hindi mo ginagamit ang utak mo, Leo. <laughs> Tingin ko naman sa'yo, meron kang skill, meron kang talent. Ano? Ayos naman ang pinagtatrabahuhan mo ngayon. Ang kaso, yung sitwasyon at tao. Yung mga kaganapan sa paligid mo, dinadala mo sa negativity. Yan ang keywords mo. Kaya nawawalan ka ng pananalig. Yan ang sinasabi sa iyo ng Wizard of Awareness. Hmm. Nakapang, nakapangalumbaba na sa iyo. Kung tutuusin, may kakayahan ka niya, no? Hmm. Stuck in the mud. Yes, that's right. Stuck in the mud ka. Mm-mm. Hmm. Imbis na may taong gustong tumulong sa'yo, gusto kang hilain, ano, ilabas ka dyan. For example, uh, yung mga senior sa inyong opisina, yung mga matatanda ang edad sa'yo, matagal nang naandun sa opisinang yan, sa kumpanyang yan, ano, at uh, tinuturing ka naman nila na, kasi tinan matanda na, may uban no. Hindi ko alam kung ilang taon yung ano mo. Kung ba tinuturing ka nilang ano, uh, cute, parang, parang anak na ang turing nila sa'yo. At uh, tingin ko naman kahit hindi ka turingin nila na anak, kahit hindi ka cute, maganda or ano, meron kang ganong klaseng aura na uh, tuturingin kang parang bibaby-babyhin ka, yung ganun ba? Gagawin kang pangga-pangga ng ganun mga senior sa opisina nyo, yung ganun. Lalambing-lambingin ka. Ang kaso, ang pagtanggap mo sa mga pinapakita nila sa'yo, maaaring puno ka ng duda. Puno ka ng uh, may takot ka. Hmm. Hindi ka sanay magtiwala. Yung ganun. Hindi ka na naniniwala sa pinapakita nila sa'yo na pinapangga-pangga ka nila, yung gusto ka nilang tulungan, uh, kung nahihirapan ka sa trabaho, gusto ka nilang tulungan, hindi mo sila binibigyan ng chance. Hmm. Kahit na sabihin na natin wala silang ganong sapat na kaalaman sa trabaho na kung anong kung company ang pinapasukan mo dahil maliit nga ang katawan nila kumpara sa, sa ano, dahil malamang siguro ikaw mas mas ginagalang sa ano dahil syempre ikaw ang bata, ikaw ang may alam, ikaw ang bagong graduate, or kung anumang sitwasyon ang meron ka, ikaw na nakakaalam, Leo. Pero itong mga taong tumaliit lang sila, ibon. Pero kahit na maliit sila, gusto ka nilang tulungan. Ang kaso nga lang, nagdududa ka, hindi ka naniniwala at hindi ka nagtitiwala. Mm-mm. Minsan, ang tingin sa'yo ng mga tao, isa kang sarcastic, uh, walang awa kung magsalita, or masasabi kong walang pakundangan, dahil makikita mo naman sa baraha, no? Mm. Pero, <clears throat> Yung iba sa inyo, hmm, yung iba sa inyo merong gusto atang mambuli. Movement. Movement. Gustong mambuli. Actually, parating pa lang naman to, no? Kaya, sa ngayon, malamang hindi yung pa alam. Hindi yung pa nakakita. Parating pa lang kasi siya. Itong, hindi ko alam kung gaano karami to. 失敗の分だけ強くなれるのです。うーん。それぞれの役割を楽しみましょう。うん。Kaya, for the meantime, talasan mo muna ang mata mo. Hmm. Maaring uh, may taong tatakutin ka or aapihin ka yung iba. Malamang siguro yung iba sa inyong Leo, ganyan, ganyan ang nangyari sa inyong past, ano? Kaya napupun, na, ma, parang nawalan na kayo ng tiwala rin sa tao, ano? Uh, namuo yung ganyang klaseng pagdududa sa inyo, no? Pero ang Leo, marami naman kayo, ano? Hindi naman iisang Leo to, ano? Energy na to. So, take what resonate. Pero ito, parating pa lang sa'yo. So, meron ako nakakitang taong magbubuli sa'yo, uh, tatakutin ka, or aapihin ka, huhusgahan ka sa uh, panlabas mo, sa mga ginagawa mo sa trabaho. Baka sabihin, si Leo, bagal-bagal kumilos, ang ano, ang kitid-kitid ng utak, yung mga ganyan, ang, ang hina ng pick up, kung ano, kung ano yung negative side mo, yun ang aanuhin nila, ibubuli nila sa'yo. So, yan ang nakakita ko. Malamang na maganap yan sa susunod na buwan, ano? Hmm. Kaya, hmm, yung iba, siguro, katulad ng sabi ko, matanda siguro ang edad. Hmm. Baka meron ganun sa inyo, ano? Hmm. Kung may tutulong, meron din namang uh, hindi tutulong, mambubuli. Hmm. Kaya tingin ko, diktador to. Magsasabi, oh, Leo, gawin mo to, ganyan, ganyan, ganyan. Ikaw, Leo, ganyan, ganyan. <laughs> Kung ano, diktador nga eh. So, may mga kasamahan ka sa trabaho na mag-aagawan kayo sa posisyon. Hmm. Posisyon, sa power, pataasan ng kalidad, pride. Kaya, huwag mong hayaan na mawala ang iyong ano, ang iyong disiplina, self-discipline. Ano, Leo? Kailangan mo ng self-discipline at uh, kontrolin mo yung nararamdaman mo, kontrolin mo yung action mo. Dahil yung action ng ibang tao, hindi mo makokontrol yan. Uh, makokontrol mo lang yung sarili mo. So, yun ang kontrolin mo. Okay? So, Leo, may mga problema kang darating about sa Legal matter, mga dokumento siguro. Kaya kung meron ka mang mga pinipirmahan sa opisina, sa trabaho mo, uh, huwag mong, ang tawag dito, always focus ka. Okay? Parang palagi mo na, palagi ka man nagpipirma, akal, parang ano na, yung flow na yon, di ba? Pero hindi mo binasa kung ano yung pinirmahan mo. So, dito ko nakakita, magkakaroon ka ng problema pagdating sa ganyang uh, issue, ano. So, lalo na kung isa kang leader, may posisyon ka, or baka business pa ito sa'yo, depende kung anong klaseng uh, kabuhayan ang meron ka, no? Leo, ikaw na bahalang mag-adjust. Pero, sinasabi dito ng baraha, problema, darating. Mga legal matter, mga dokumento. Okay? Finances mo, ay, ito ang paggagamitin kong baraha. Nakalimutan ko. Ah, hmm? Ano yung paggagamitin ko? Finances, di ba? Okay, ito pala. Sa finances mo, lahat ng pag-asa ay nawawala. Maaari mong maibalik ang pag-asa kung magiging positive thinking ka, ang sinasabi ng keywords mo sa nakaraang reading natin, ano, sa All Zodiac Sign. So ngayon, hahalukayin natin yung barahang yan. Ah, yung keywords na yan, ano. Cleaning house. Cleaning house. Hmm. Pop, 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 pop. Follow the leader. <laughs> Follow the leader. Sinasabi sa'yo ng baraha dito, no? Gumagastos ka ng higit sa kinikita mo. Hmm. Lumalampas ka kasi sa budget, kaya nawawalan ka na ng pera. Hmm. Maiging ihambing mo kung magkano yung kinikita mo, yung income mo, ano? At kung magkano yung ginagastos mo o yung pwede mong ilabas. Malamang nasa paligid mo, merong mga taong bili ng ganito, bili ng ganyan, punta rito, punta ng ganyan. Ah, bumibili ng makeup, ng mga t-shirt, sapatos na ikaw, meron ka naman siguro na nakatago, pero nakikita mo kasi na bumibili sila, parang follow the leader nga eh. <laughs> So, ginagaya mo, gumagaya ka sa iba. Okay lang manggaya kung afford mo. At saka, eto sinasabi ng baraha, linisin mo yung loob ng bahay mo dahil nakatago lang yung mga dap- damit, mga gamit mo na pwede pa namang gamitin. Hmm. Kasi pagka kinapos ka ng pera, malamang na wala kang taong matatakbuhan dito. Wala kang mahihiraman sa mga to. Hmm. Dahil hindi ka rin naman papahiramin ng mga to. Hmm.
Kaya sa pananalapi mo, kailangan mo rin dito maging wise. Wise ka talaga dito dapat. Ano? So, maigi siguro, linisin mo yung cabinet mo, yung kwarto mo, ano? Yung mga hunos-hunos mo dyan, baka yung mga nakatagong t-shirt na hindi mo pa nagagamit, di ba? Hmm. Kasi diyan nagsisimula na nauubos ang pera natin. Ma- mangungutang ka, manghihiram ka, mukhang wala ka namang mahihiraman. Walang magpapahiram sa'yo dito. Wala kang malalapitan. Dahil sila, busy sila sa kanilang pagbili ng sarili din nilang pampaganda, pampaarte, pampasarili nilang luho. Hmm. Sila ay sila. May problema din sila <laughs> sa kanilang, sa kanilang pananalapi. Pero ang reading kasi sa'yo, ano? So, ang sinasabi sa'yo ng baraha na uh, pag kinapos ka, wala kang malalapitan. Kaya kung magkano yung kinita mo, at computein mo yon kung magkano yung dapat mong ilabas. Okay? Pag kumita ka ng piso, lumabas ka na ng singko. Mga G's, ganyan. Huwag mong lahatin, ano? Okay? So, Leo, hanggang dito na lang ang iyong uh, masasabi kong breakdown ng keywords na nakuha natin sa uh, all zodiac sign na ginawa kong video, ano? At uh, papalapit pa lang naman ito, next month pa naman mangyayari itong mga kaganapan na to. Pero yung mga sitwasyon, naka, kasalukuyang sitwasyon, kung naka, sa tingin mo naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it, ano? At kung meron ka sariling validation sa mga baraha, then ikaw na po ang mag-validate, ha, Leo? Salamat sa oras na inilaan mo, ha? At uh, sa like, share, comment, doon din po sa mga cross-watchers, salamat po at naligaw kayo. At sa bago kong subscriber, maraming maraming salamat po. Namaste po. Bye-bye.